Good morning sa inyo guys. Ito na pala yung mga naging trabaho ng mga kasama kong sumampa sa barko for today's video.
Oh guys, grabe si Gloria guys. Kargador yan oh. Eh.
Grabe, talaga nagkawatak-watak kami. Sa iba't ibang department kami na destino. Tara, samahan nyo magmarites yung kalbo. Let's go! Unahin na kagad natin si Boss Yap no guys. Ito pala yung naging trabaho niya sa barko. Dito pala siya na destino sa coffee shop. Siya pala yung pinaka-team leader dyan guys, kaya ang trabaho all around. Taga-tinda, taga-linis, taga-compute na rin ng mga nabenta. Sheesh! Pero but wait, there's more. Siya rin yung taga-refill ng mga bendo. Pagkatapos niya masarado yung coffee shop, dito naman siya didiretso. Mag-i-inventory din siya ng mga nabawas dyan habang nagre-refill. Sosyalen! Tinanong ko nga guys, baka may libreng tikim. Kuha lang daw guys, basta ako yung mananagot sa kamerang nakatingin. Sheesh! Hindi ko na sinubukan guys, mahal ko pa si Bacon. Oh she!
Shoutout dyan sa mga nakakakilala sa akin at sa mga tropa. Kay Kalbong Seaman, number 1.
Alright.
Iwanan na muna natin dyan si Boss Yap, no? Pumunta naman tayo sa sunod na crew. Eh, napakaangas par, tambalang Johnny at first timer. Oh yeah!
Kita mo yan? Ano ko yan?
Yan? Grabe naman.
Oo, muntik ka na masama.
Maglalabas, maglalabas. Malaki to, malaki.
Oh, malaki guys. Hey.
Lalabas.
First timer guys.
Ito pala yung naging trabaho nila ngayon sa barko guys, mga bina o mas kilala sa tawag na housekeeping. Pagkatapos gamitin ng pasahero yung kwarto, sila naman yung maglilinis niyan hanggang banyo. Palit kumot, tuwalya, punda, pati na rin kubrikama. Basic na lang sa kanilang dalawa yan guys, nakukuha pa nga tumira ng tres. Sush!
Oh. Eh! <laughs> Tira ng tres. Oh yan guys, oh, grabe quality.
Sakto, habang naglalakad yung kalbo, nakita ko rin si Gloria humahakot ng punda.
Oh, grabe guys. Pakargador yan. Oh. Kargador ng linen guys. Oh, tanggal na yung mga bacon sa katawan yan.
Pagkatapos kay Gloria guys, malapit na tayo sa exciting part. Sheesh! Si Boss Sunny naman napunta rin sa pangangabina. Uy, pawisan, tanggal na yung mga bacon sa katawan.
Ito na yung mga gawain ng mga kasama kong sumampa guys. <laughs> Yan lang oh. Ayun yung labas ng barko guys oh. Sarap oh, bintana oh.
Kitang-kita na yung labas ng barko.
Tapos mamaya food trip na yan.
Aba, magandang idea. Speaking of food trip, tawagin na natin yung mga marino ng makakain. Inuna ko nang pinuntahan si Godfather. Mukhang ayaw pa magpaawat guys, gusto pang tapusin.
Oops, sign of aging. Siya pala yung pinakabata dito sa barko namin guys, senior citizen. Pagkatawag ko kay Godfather, dinaanan ko na rin si Kingfisher. Eh, napakaangas par, mukhang napapalaban si Kingfisher sa maraming alikabok. Ito na guys yung isa sa pinakaimportanteng trabaho dito sa barko, kay Boss Bolter. Siya pala'y nangangalaga ng kaayusan at kalinisan dito sa crew mess. Ibig sabihin yun guys, siya rin yung maglalagay ng pagkain, kaya let's eat! FYI lang pala guys, syempre hindi siya yung nagluluto, kundi si Mayor. Uy, mukhang masarap yung sabaw, meron ding unli rice. Unli pala lahat yan guys, kahit gaano karami yung kunin mo, go lang ng go. Yung pork steak mukhang malinamnam. Meron ding carrots, potatoes, yung nasa taas with cheese. Tapos dito naman sa kabilang table, ang daming side dish. Kanya-kanya na lang ng kuha yan guys, pili ka na lang ng gusto mo. Sheesh! Aba, may pakwan, melon, honeydew, mukhang matatamis. Tapos sa gilid, si Boss Bolter naglilinis. Ito na pala yung mga napiling pagkain ni Kalbong Seaman TV, diet muna, no rice. Kumuha lang ako ng pork chop, isda, patatas with cheese at maraming melon.